Kaninang umaga pa po ako desididong magluto ng pusit, pero ang balak ko po konti lang ang bilhin dahil alam ko pong gintong-ginto ang presyo ng pusit dyan sa atin. Pero sa dami po ng gulay na nilahok ko dito, parang jackpot na jackpot na po kayo, hindi lang sa pusit, pati na rin sa dami ng nutrients ng murang gulay na nilahok ko. Ibababad ko po muna sa suka itong malinis na pusit at titimplahan ko po ng konting asin. Lamasin po natin yan at isang tabi po muna natin. Ang harapin po muna natin itong gulay. Sangkutsa lang po natin itong ilang pirasong sitaw. Half cook lang po ha, at maganda yung malutong ang sitaw at hindi labog. Hanguin po pagkatapos ng tatlong minuto. O ganun din po ang gawin nyo sa ilang piraso ng okra. Hiniwa ko lang sa gitna yung okra. Half cook din po ang gawin natin. Hanguin pagkatapos ng tatlong minuto. O isunod na po natin ang pusit. Timplahan na po natin ang toyo. O halo lang ng halo. Mataas po ha, high heat po ang apoy ha. Alam nyo naman po ang pusit, sandaling-sandali lang eh. Maluluto na yan. Pag tumagal po sa kalan eh, gaganit. Dalawang minuto lang po eh, ayos na para sa akin. Maaari po bang maglambing sa inyo? Makahingi po ng isang pampagana? Pakiclick naman po yung share sa baba at nang ma-share nyo na ito sa Facebook wall nyo. Okay lang po ba? Nakakagana po kasing mag-post ng mga bagong ulam pag na nakikita kong maraming nag-share. O salamat po kung nagawa nyo ha. Kung hindi naman eh ayos lang. O bawang po, iginsa po natin. Isunod na po natin ang ating sibuyas. Tapos eh ang kamatis po. Kapag kalerot-lerot na po yung kamatis, isama na po natin yung juice na kumatas kanina habang nagluluto tayo ng pusit. Kung hindi pa po kayo nabubulyawan, ako pakilagay nyo po kung taga saan kayo ha. At pag nabasa ko, eh, gagantihan ko po yan ng isang bulyaw na may pagmamahal. Parang gusto ko pong maglagay ng isang takipan ng toyo. Isunod na po natin ang seasoning powder kung kayo po ay gumagamit. Kayo na po dumiskarte sa sabaw at hindi ko po alam kung masabaw ang gusto nyo. Katitik lang po ang nilagay ko eh. Ilang patak po ng Knorr kung meron kayo. O tikman nyo na. At kung ayos na po eh, lagay nyo na po itong ampalaya. Kalahating ampalaya lang po ito't natira lang. Hayaan po nating maluto ang ampalaya. Siguro mga tatlong minuto ay okay na. Tsaka po natin ibalik ang pusit. Sa huli po ilalagay ang pusit para hindi po ma-overcook. Isunod na po ang okra. Tapos ang sitaw, isunod na rin. Saluyot! Nakachempo po ako sa grocery ng saluyot. Sinunggaban ko na po, bihira po ako makakita ng saluyot dito eh. O hindi pa po tayo tapos ha. Hindi po ba nakakaganang kumain kapag ka maraming gulay na berde ang ulam natin? Kahit ginto po ang pusit ang halaga. Yung ibang gulay naman eh afford naman. Ito pa po ang isang okay sa kalusugan, malunggay. O patayin niyo na po yung apoy at nang malanta lang ang mga dahon at ma-preserve po natin ang mga nutrients nito. O ano po masasabi nyo? Hindi pa po okay yan? Kahit po konti lang ang pusit na ating inilagay, pero pagdating naman sa dami ng gulay na inilagay natin, abay, hindi na masama. Sana po'y nagustuhan nyo ang niluto ko ngayon. Mag-comment po kayo din sa baba. Ilagay nyo po kung anong mga rekado ang gusto nyong ilahok ko sa ulam na susunod na gagawin natin at yun po ang susundin ko. Yung madali, madaling hanapin sa palengke, madaling lutuin, masarap, masustansya, may sabaw, may sarsa, boom, boom, boom.
Tapos, kayo po ang boss eh. Ron Bilaro po, bukas uli.